Graduation nga kagahapon ng tita ko. Inimbitahan niya nga kami. May kaunting handaan nga daw sa kanila. Kakauwi nga lang ni tatay galing sa pamamasada. At napag-usapan nga na sa jeep na lang kami sasakay. Papunta na nga kami at bigla naman umusok itong jeep. Akala ko nga hindi na kami matutuloy. Ay inang, naset ko ng mga kaldereta sa utak ko. Magaling laang at nadaanan kami nila lolo. At sila nga din ay papunta din doon. Kaya lumipat na nga kami ng sasakyan. Ari nga, kasama ko na ang mga lola-lola ko, tito at tita at mga pinsan ko. Kung nagtataka kayo kung bakit hindi sila katabaan, ibang pamilya nga ang kasama ko ngayon. Sila nga ang pamilya ko sa side ni mama. Kung medyo naglalakihan naman, yun naman ang pamilya ko sa side ni tatay. <laughs> Opo, ganito po kami mapapiesta. Birthday yan, graduation, o kahit binyagan. Kapag kami nga ay may pupuntahan, iisang jeep nga kami palagi. Dahil sa pamilya nga namin, laging walang iwanan. Lalo na kapag garning mga kainan. Ari ngang binabaybay namin ay papunta sa Gahol. Kung alam nyo nga ang lugar na yon. At dahil nga nasa Batangas tayo, wala nga kayo masyadong nakikita sa paligid kundi tubuhan. Ari nga at nakarating kami, ay nakala mo naman ay bago na bago. Ganto ka din ba pag napupunta ka sa handaan? Ipis-ipis pa nga ng paglapit. At mga nahihiya nga. Bago di naman matalunan ng mga pusa ang sinasandaw. Napansin ko nga itong ate ko, may dala-dala pa nga ang eco bag. Ay, pakatakutan na may panda eh. At baka isipin ay naghahanda sa mga sasarunin. At ari namang pinsan kong isa ay ayaw kumain. At Boy Scout nga din ang padali na rin. Ay may dala-dala talaga siyang pampakalma niya. Pinagtimpla na nga siya ni mama ng gatas niya. At nahiga na nga din eh habang kumakain nga si mama. Matapos nga kami makakain din eh, sabi ko nga sa ate ko ay kumuha kami ng ube. At parang may nakita nga ako sa hayain kanina. Kayo ba, nakita nyo din ba? Dahil parehas nga kami ng ate ko na gustong ube, tumayo na nga kami para kumuha. At gumaya na naman tong mga kasama ko. Yung nalaman nga nila sa akin na ube pala ito. Palakihan pa nga kami ng pagsasandok diyan. Lasa ko nga ay pauyuhan kami sa pag-ubos. At kami nga ay na-scam ng violet na iyon. Ay ar naman pala ay sapin-sapin. Fast forward nang makakain na nga kami. Nagkayayaan nga kami maglakad-lakad dini sa kanilang bandang likod. At natatanawan nga daw din ang Bulkan Taal. Natatakot pa nga akong sumama. At baka makadali nga rin ang pagpusngat kapag nga ako ang nakita. Dahil nga ayaw ng mga are magpatiho. Adi sumunod na nga lang din ako. Ay bago na nga magtakbuhan kung ano. Tamang-tama nga din na magsasunset na. Pero mas gusto ko nga panoodin ang mag-sunrise. Sa inyo, anong mas maganda sa inyo? Sunset o sunrise? Iniwan nga muna namin doon ang mga oldies. At sila nga ay may kanya-kanya ding mga hunta. At napansin ko pa nga itong bulsa ni mama. Ay ano ga naman iyan? May baon pang pinindot eh. <laughs> Wala din naman kaming ginawa ditong iba kundi magpicturan, magtakbuhan at magkulitan. Ang Bulkan Taal nga daw ay kitang-kita din eh. Kaso nga ay hindi din nagpakita. Nagtago na naman nga siya sa pausok effect. Sa likod nga ng may magandang reels ay may tao nga nagsasakripisyo dito para magawi nga ng mga tubo.
Ginabi na nga kami dito at kami nga'y nagpaalam na. Ay aring mga kasama ko ay hindi nagpatinag sa pagkuha nga din ng mangga. <laughs> Fast forward, nakauwi na nga mga kasama namin. At kami nga nila tatay dumaan muna din sa may 7-Eleven. At ari nga si Meta ay kanina pa akong kinukulit. Ako nga daw ay may sahod na. Ay, sana all. Sa hula nyo, magkano ang sinahod ko ngayon? At magkano ba dapat ang ipasahod ko sa antukin kong taga-edit? May kahapon pa nga ang vlog ko. Ay isang linggo nga bago ma-edit. Mas nauuna pa nga siyang malobat sa cellphone ko. <laughs> Shoutout nga pala sa nakakilala sa aking crew ng 7-Eleven. At dahil nga na may sahod na, ay dumaan nga kami din sa peryahan. At nang malasahan nga ang aking pinaghirapan, malapit na nga ang piyesta din sa amin. At aring ang tiyanggian ay nakaraan pa nga inaabangan ni Mama. At siya nga din ng kanyang pinag-iipunan. At kung ano-ano na naman nga ang kanyang pinaglilista na pagbibilin nga daw niya. Ito'y nakakapag-Shopee pa. <laughs> Dahil busog pa nga kami galing handaan, ay bumili na nga lang kami ng konting merienda. Ang laki na din talaga ng nabago habang nalipas nga ang panahon. Dati, kakabukas pa nga lang ng peryahan, ay dinudumog na nga agad ng mga tao. Pero ngayon nga ay kakaunti na lang ang tao dito. O baka nalit nga lang ako ng pagdating dito. At nakapag-uwian na nga talaga ang mga tao. <laughs> Dahil wala namang masyadong rides dito, ay naglaro na lang ako ng pinapatumbang bola. At kala ko nga mape-perfect ko pa. Ay hindi pa rin nga eh. Sinubukan ko nga din pala sumakay sa Caterpillar. Alam niyo ba na first time ko lang din makasakay dito? Dahil takot nga rin si Mama. Ay itong pinsan ko na nga lang ang sumama sa akin. Meron nga din pala silang Ferris wheel dito. Pero hindi na nga ako pinayagan doon sumakay ni Mama. Shoutout nga pala sa mga nakakilala sa akin dito. Pasensya na kayo kung medyo natagalan itong vlog na to. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.